Hi, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni George. Ang tanong niya ay, nasubukan mo na ba na sabay kayong nakaraos? So, ating pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nasubukan ko na nga ba? Ang sagot ko ay opo. Kaya nga po nasasabi ko na mas masarap kapag kahalimbawang sabay kayo na matatapos. Kasi nga po, yung pakiramdam na ganon ay yung naghihigupan. Nararamdaman nyo sa isa't isa yung habang tumitibok-tibok yung ugat-ugat ng tea doon sa loob ay ikaw ay nilalabasin din at humihigop din. Opo, naghihigupan kapag kahalimbawang sabay kayong makakaraos. So sana sagot ko ng tamang tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.